Buhangin ni siya, guys, balas. Yung balas nga panghalo bitaw sa hollow blocks. Kani nga klase nga balas. Ang himuon nato karon, i-share ko lang sa inyo kung paano magtanim ng malunggay yung dito sa lugar na ganito. Yung mapula kasi yung ano, yung lupa. So hindi hiyang yung malunggay dito, no? Kailangan kasi sa malunggay yung medyo mabalas-balas. Yan ang kailangan sa pagtatanim ng malunggay, yung mabalas-balas ang lupa, hindi yung mapula. Kasi pag mapula, hindi nabubuhay yung malunggay. Namamatay talaga siya. So, gumawa ko ng paraan dahil naiisip ko kasi sa Dapitan, ang lupa kasi dyan is mabalas dahil tabing dagat. So bakit ang malunggay nila doon ay ang taba-taba? Yung pala, naiisip ko siguro dahil sa mabalas. So, ginawan ko ng paraan. Pagtanim na ako ng malunggay noon doon sa may harapan ng bahay ko, nilagyan ko ng buhangin, ayun, ang taba naman niya. Kaya, yun ang mga pinutol ko para ilipat ko dito. Yun na naman ang gagawin ko, lalagyan ng mga buhangin. So, ito na. Umpisa na tayo magbuho sa ko. Dito to sa aking backyard. Ayan po. Lugar man gud kaayo niya ako ang backyard ani, guys. Bali kuan pa man siya 200 square meter. So daghan pa siya maitanom ba. Lahat tanan nga pwede itanom. Magtanom pa ko karon og tangkong. Buntag sayo pa man ron. Alas 7 pa man, medyo wala pa siya, wala pa init. So magbuho na ta. Dari lang ko magbuho tapat. Kinahanglan ni siya og dako-dakoon og buho para nga makalugar ang yuta nga atong isulod ug kaning niyang balas. Yung iba kasi nanghihingi ng malunggay. Kasi daw, tatanim daw sila ng malunggay, hindi daw nabubuhay. Kaya tinuruan ko sila na ganito ang pamamaraan, yung lalagyan ng buhangin. Eh, kaso, hindi naman siguro ginagawa din. Kaya, wala talagang nabubuhay kapag hindi mo sinusubukan ang isang bagay.
Ang lupa nga atong itambak diri is kanira sad ang atong binungkal. Pero haluan lang gali ng buhangin. Ang gagawin natin, mas madami ang buhangin kaysa lupa. Para hindi sayang ang space. Mataba naman tong mga ano dito guys kasi nga ano to eh, yung dating tambak to dito ng basura. Nilinisan ko lang. Yung tambak ng kapitbahay ko. Nilinisan ko lang. Ang itanim natin itong sa may bandang ano, bandang puno para madali siya mabuhay. Ito guys, dapat flushing para yung may mga buko-buko siya. Yan. Dalawa lang. Mamaya na naman yung iba. Ito muna, tanim ko. Kasi may kangkong pa ako itatanim. So, ito. Medyo mahirap kasi guys. Mahirap dahil ako lang kasi mag-isa. So, mo na balas nga atong kinahanglan. Gamay lang siya kay gamay ra man pud ning buho kay malunggay ra man na siya. Oh, di ba? So, una muna natin yung buhangin. Okay. Buhangin. Ayan. Tapos, yung lupa. Oh, medyo mabalas-balas ni nga lupa oh. Mabato-bato ba? Kay pula man gud ang yuta diyan eh. Tapos yung malunggay natin. Na. Ipahandag nato siya konti. Pahandag. Lupa. Tapos buhangin ulit. Buhangin ulit. Ayan. Tapos lupa. Ganon lang po siya, kasimple. Tapos, lupa ulit. Uy, nahibos na. Lupa ulit. Tapos, pang last ay yung lupa. Ayan. Lupa na siya. Ayan. Update ko po kayo kung ano ang mangyayari dito sa tinatanim natin. O, di ba? Wala nang abono-abono yan. Hindi na kailangan ng abono.
Wala siya, guys. O, di ba? Subukan po niyo, guys. Totoo po ito. Kaya sinare ko po sa inyo para sa mga nahihirapan magtanim, hindi daw nabubuhay, hindi ako naniniwala. Kung marunong lang tayong dumiskarte, di ba po? So, itong isa na naman. So, ito na naman ang buhangin. Okay. Buhangin. Kahit ano ilalagay dyan, yung mga basura-basura. Ayan. Ang kalalabasan nito ay maganda po. Buhangin. Tapos, lupa ulit. Yung mga ano ng saging. Tambak na natin dyan. Ayan. O, diba? So, okay na. Ayan po ang ating malunggay. Ayan po, pinakita ko sa inyo kung paano po magtanim ng malunggay para siguradong buhay na buhay. Kasi ang malunggay ay madami pong benepisyo yan sa ating katawan. Kaya tayo po ay magtanim ng malunggay sa ating backyard. So, yan lang po, guys. Sana ay nagugustuhan po ninyo ang video ko for today. Paki-follow naman po and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat po. Good morning!